Lola, ako na dyan.
Hindi! Mag-focus ka lang sa ML.
Sige na.
Ang kulit mo eh, tatamaan ka na sa akin eh. Apo, gusto ko lang naman mag-mythic ka. Hayaan mo na ako sa mga walang kwentang gawaing bahay.
Sige. Ano na naman yung Papa?
MacBook Pro tsaka iPhone 15.
Makakasira lang yun sa pag-aaral ko eh. Ayoko niyan.
Para makapokus ka sa pag-ML mo.
Ano ba yun? Ginawa. Ano naman yung Papa?
Pabili mo ng skin.
Ano ba yan? Dami naman nito. Pre, bakit nandito kayo sa bahay? Baka magalit si Papa. Dito pa kayo nag-ML, oh. Umalis nga kayo dito.
Pre, pinapaalis kami.
Anong pre? Tatay ko yan eh.
Bakit mo sila pinapaalis? Pinapunta ko sila dito para mag-rank kami sa ML.
Ay, sorry. Magra-rank ba kayo?
Sa top, sa top.
Palit na lang tayo ng tatay, guys.
Mag-loading ka na, kulang pa kami ng isa.
Lord na lang.
Oo nga, pre. Sige na.
Oo nga, tara, tara.
Papa, mythic na ako!
Mythic ka na?
Opo!
Happy Mythic, SHALALEY. Proud na proud kami sa'yo.
Wow, may pa-cake pa!
Oh, hipan mo na yung cake mo.
Ito, pambili mo ng skin.
Ala, pambili ng skin! <laughs> Lola, ba't galit ka na naman?
SHALALEY, nagsumbong sa akin ang papa mo. Bakit inuna mo yung aral kaysa sa ML?
Sorry po, Lola. Top 1 kasi kami sa school eh. O, sino naman yung mga kasama mo?
Pinapunta ko sila dito para magpuyat sa ML. Ha, huwag kayong matutulog hanggang hindi kayo nagmi-mythic, ha?
Opo, Lola, mag-online na kami. SHALALEY, ba't ayaw matulog?
Sorry, Papa. May exam pa kasi kayo bukas sa school eh.
Puro ka aral! Tara, magbihis ka, magbabar tayo ngayon.
Hala, gabor, ayoko la. Ang dami ng pulutan sa pagkain, oh, solid, oh. What? One, two, three. One, two, three. Ulo. Ako din. Solid. Thank you, kuya. Bait ni kuya sa personal. Grabe. Tara lang. Thank you po.
Hanggang ngayon, di pa rin ako makapaniwala na ang laki na ng ipon ko. Paano naman kasi nag-start lang ako sa 5K. Tapos palaki na ng palaki na yung sahod ko kada month. Sa nakikita nyo, pati mga kamag-anak ko hindi makapaniwala. Sa mga nagtatanong, dahil lang to sa pagla-live ko araw-araw. Uunahan ko na kayo, wala pala kayo ilalabas na pera dito kahit piso. Kung di ka rin naniniwala, okay lang kasi wala naman din tong pilitan. Paano ka ba makakapasok dito? Basta 18 pataas ka, pwedeng pwede ka rito. Kailangan lang kita kayo lagi sa camera sa live. Ako, ginagawa ko dun, kumakanta lang ako kahit di ako magaling. Tiyaga-tiyaga lang talaga, at least kumikita ka monthly, di ba? Baka ito na yung sign mo para makapag-start ka. Kung interesado rin pala kayo, ituturo ko na kung paano. 3 step lang pala ang kailangan nyo sundan. Step 1, i-click mo na yung link ko sa comment and i-download mo. Step 2, pag na-click mo na yung link ko sa comment, mag-create ka lang ng account, i-connect mo lang sa Facebook or number mo. Step 3, mag-live ka lang araw-araw. Ito guys ha, promise ko ha, kahit walang viewers dito, walang gaano nag-i-gift sa inyo, kikita kayo rito. Saka wala nang mawawala kung subukan nyo, di ba?